Yes, sir! <laughs> Good morning! Punta na kami sa pier ngayon. Day 2 na natin. Day 2. Na tayo sa Basilan.
Mahal na pasahero, sa pagpasok sa passenger terminal building, maaaring ihanda.
Doon na kami sa Port of Zamboanga. Okay, pababa na kami ng barko. Let's go, Basilan! Yun, nakalabas na kami sa pier. Welcome to Basilan.
Isabela City proper. Isabela.
Isabela City. Okay, breakfast muna tayo sa Basilan. Native coffee na hindi nakaka-acid. Pero coffee pa rin. So, 3 in 1. Tapos na tayong kumain. Daw muna tayo sa lodge or sa tutulugan. Bababa namin yung gamit. Bye-bye. Rekta tour! Let's go!
So dito, sumakay kami sa parang maliit na bangka para makatawid sa kabilang isla kasi nandun sa kabilang isla na yon yung mismong Malamawi Beach. Yun lang. Let's go!
Okay, nandito na kami sa Malamawi Island. So, ilang ano lang, mga 10 minutes, 5 minutes lang. Lapit lang eh. Tapat na tapat. Boom. So, naka-multicab na kami ngayon. Napunta na sa mismong beach ng Malamawi. Let's go! Dito na kami sa Malamawi Beach. <laughs> Sheesh! Parang napapanood lang namin to sa ano, sa mga TikTok, sa mga vlog-vlog. So, nandito na kami ngayon. Okay, tapos na yung photo ops namin dito sa hindi ko alam kung ano tawag dito. Goods! Hihi! Ganda, clear ng tubig. Awits. Mas kabilang side, medyo mabato-bato na kaya ginawan siguro talaga nila dito, no?
line na daungan. Tapos yan, hanggang dito beach na. Pero ito daw is ano, private property to. So may entrance fee dito na 600, tapos kasama na yung cottage, gano'n. Doon kami, cottage namin dun. Nandito nga pala tayo guys sa Malamawi Island, sa mga kakapanood pa lang. Malamawi Island, tas Malamawi White Beach Resort. Sheesh! White na white. Ang clear pa ng dagat. Ay, sarap. Gaano ka white ang white sand sa Malamawi. Damn. To the grains. <laughs> Ayan, so kain muna tayo. Or picture picture ulit mamaya. See you guys later. Okay. Ang aming lunch ngayon, chicken, shrimp, pancit, and crab. Quick dip muna. Hindi na natin matitiis tong ano na to. Dagat na to. Ay, hihi. Low tide. Lumalalim-lalim na. Yo, <laughs> malalim na. Sheesh. Okay, pauwi na kami. I mean, pabalik na sa Basilan. Tas magla-land tour na kami. Public market, Boulevard ulit. Tas ayun. Let's go, kita kits. <laughs> Okay, land tour or city tour starts now. Pero bago yan, nagkape muna kami. Pasangin Cafe. Kung gamit daw na beans dito is yung Basilan Coffee. So, hindi siya ganong ka-acidic. Ano? Zero acid ba? Di ba? Sa ganun, solid. Masarap din naman. Lasang kape pa rin. Yan. Tingnan natin. Tayo pupunta. Public market muna ata. Kasama natin. Yan. Si Kuya Alan. Tour guide namin. Alan Lee.
Yun daw crunchy ang offer.
Panyam.
Sige kuya, isa po nito.
Lokot.
Sige, isa niyan, isa nito, tapos isa nito.
Ito, lokot. Ayun.
Ay, wag na pala. Isa nito, isa kainin mo.
Rice ba?
Taste test.
Ngayon, nakakami ako ito.
Ang lasa, tikim.
Sarap. Nakaisa rin po kami nito. Ito ay panyam. Parang pancake.
Pancake. Kuya, ito panyam din, no?
Parang pancake.
Iba lang yung itsura.
Parang
Ano siya? Iba lang itsura, no?
good. Parang maruya.
Ito, ja.
Ikaw, ano masasabi mo sa panyam?
Harap.
Goods ba?
Authentic.
Hey.
Mascovado. Hindi tayo magkaka-diabetes.
<laughs> Yan, diyan kami bumibili ngayon.
Ayan na nga. So, binigyan kami ng opportunity makita kung paano ginagawa yung lokot. Pinakita sa amin ni ate.
Yung panyala po, tulad ng sabi ko kanina, pag tama yung timpla niya, kusa siyang gagawa ng sarili niyang shape. Pero pag hindi tama yung timpla niya, hindi siya magiging ganyan.
Dapa lang ate, no?
Opo.
Parang pancake lang.
Opo. Wala siyang ano, pang pancake lang yan siya. At saka yung apoy, kaya pinapalitan namin yung oil niya, dinadagdagan para katamtaman lang yung init.
Bang! Okay, so pupunta na kami sa Boulevard. Time check, 5:20 p.m. So, Boulevard muna kami. Tapos, yun na. Doon na, tatambay. Tapos, dinner. Let's go! Okay, tatry natin tong Martabak Roti Telor Kosong.
Tapos diyan ka na daw.
Martabak Roti Telor and Go.
Itlog.
So, ito yung sauce na curry. Tapos ito yung condensed, matamis gata. Ito yung kakainin natin. Let's go. Tikman muna natin ng walang ano, walang sauce. Gatas lang. May lasa naman siya pero parang mas okay kung may sauce. Pero tingnan natin kung may sauce, ha. Next. Try natin tong condensed daw to. Yan, matamis naman siya. Matamis na variety ng martabak.
Okay, bago. Ang ingat.
So then, wala lang gulay.
Try naman natin tong curry guys. Okay. Parang lasang chicken curry lang. Masarap. Grabe, goods. Ano? Chicken patir pala dito yan sa Basilan, hindi Pastil.
May laman yun eh.
In order namin, mi goreng with egg, tsaka patir. Yan. Pag may halal daw, yan yung sacred way ng pagkatay sa mga beef, sa mga ganun. So, Muslim certified yan. Pag ganyan. Let's go! Okay guys, tapos na, halos tapos na mamili. Pauwi na rin kami. Sa balik sa hotel, tapos ayun, papahinga. Tapos bukas, day 3. So ito, day 2 ha. So ayun, salamat sa mga nanood. Sana kayong magsawang manood sa mga video natin. Tsaka kung may tanong kayo, mag-comment lang kayo. Tapos yung mga link, yung link ng mga tour guide natin, si Kuya Alan, lalagay natin dyan sa description. Tapos, yan, message nyo lang siya kung gusto nyo magZambasulta trip din. Tapos, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Alright, ByroamsTV, signing out. Woo!
Po, my idol!